Good afternoon! Meron akong pasyente, matagal ko nang hindi nakita to. Ngayon dumating. Tanungin natin, dati talaga naman eh, namiss ko rin ito. Oh, sige, pangalan!
Sister Oni po ako, Sonny Andres from Barangay Santa Ana, Taytay Rizal. Ah,
Dating coordinator yan ng El Shaddai, ng Santana Prayer Group. Oh, ngayon bakit napunta?
ah, napa, napunta ako dito kay Sister Ne. Eh, talagang marunong ang Panginoon dahil itinuro sa akin si Sister Ne for a long, long time.
Yeah.
Na-visit ako dito kasi naalala ko that time, nagkaganto ako, yung di ako makatulog, pati binti ko nananakit. But after ni Sister Ne, nahilutin ako, na-therapy ako, ang gaan ng pakiramdam ko, pati yung ulo ko, kanina mabigat, ngayon gumaan. Malaking bagay sa akin ito, tulong.
Yeah. Yeah. Yung binti.
Yung binti ko, for almost six months, kumikirot siya.
Six months.
Ang tagal na, maraming doktor na ako napupuntahan. But, oo, ang tagal-tagal ko na iniinda.
Six months? Talaga.
Nagpa-doktor na rin ako, dalawang doktor na rin pinagpatingnan ko. Pero sabi ko kay Lord, ano ang dapat kong gawin? Turo sa akin. Ngayon tanghali, ibinigay sa akin ni Lord ang sagot. Sister Ne, puntahan mo si Sister Ne.
<laughs>
Kaya nagbaka sakali akong tawagan yung dati niyang number. Yung pala, hindi nagbabago. Yung pa rin ang number niya.
Yes.
Praise God.
Mm, hindi nagbaba.
Kaya nagtagpo kaming dalawa ngayon.
Ngayon, oh. Kita mo naman ang ganda niya ngayon, no? Pero dati maganda na, pero mas maganda ngayon, no?
Ngayon. <laughs>
Oh, umattend pala ito ng anniversary ng Saint John, ng thirtieth anniversary. Ah, na, ano, pagka kami nagme-meeting, naalala namin sila kasi napakasipag nito nung araw.
Oo naman.
Pero before, bulky siya. Ngayon, sexy na. Oh, di ba?
Six sec.
Oh, yes. Siya po ay ano ng Herbalife. Kaya, ah, uh, yan din ang kanyang uh, forte ngayon. Pero tingnan mo naman, uh, kahit papaano, na, naalala pa rin niya. Salamat sa mga nar- nararamdaman, naalala ko. <laughs>
<laughs> Bumabalik.
Oo, kung hindi pa na nakaramdam ng uh, ano, hindi pa makabalik dito, no? Pero almost three years, ano?
Mm.
Almost three years.
Three years.
Mm-hmm, bago pumunta. Oh, pero mm.
Mahigit pa.
ang Diyos talaga tapat, no? Dakila, makapangyarihan sa lahat. So, nag-uugnay kung anong kailangan na ituturo ang dapat. Kaya tingnan mo naman, kanina, naku, lungay-ngay. Ngayon, uwi. Kanina, medyo mm, hindi na matamlay.
Matamlay.
Ngayon, masa, ma, ma, masigla na. Kanina, nakangiwi, uuwi, nakangiti. Tulad ni Sister Letty de Guzman, uh, Music Ministry ng uh, Christ the King. Naku, na-aksidente. Pero sa awa ng Diyos, umuwi din. Malakas malusog. So, mag-pray tayo. Mag-pray natin.
Tuloy-tuloy na, makatulog ng ma- maayos, no? Dakila sa ngalan naman ng Espiritu Santo. Amen. Father God in heaven, pinupuri ka namin, pinapasalamatan ka namin sa iyong kabutihan. Yahweh, iunat mo po ay mapagpalang kamay na minsan pa naging lingkod mo sa uh, Santa Ana Prayer Group na kung saan naging coordinator.
Yes, Lord.
Kailanman hindi mo lilimutan, lilimutin ang naglilingkod sa iyo, Panginoon. Kaya Lord God, dalangin po namin na sa kanyang pag-uwi, sa kanyang pagtulog, bigyan mo po siya ng deep sleep at muling gisingin the following day na malakas, malusog, pinagpala. At lahat ng kanyang uh, uh, pangangailangan, ang kanyang kalusugan, uwi siyang magaling pinagpala. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Sa ngalan ng Espiritu Santo.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Hi guys, thank you, Lord. Don't forget to like, share, and subscribe my Y T channel, Therapeutic Massage. Get the care you deserve. God bless us all. Bye.
Bye-bye.
Bye.
Mag-